Papa! Papa!
Sabihin mo na.
Tutulog na lang ako kila Mami. Ay!
Wala man.
Oh.
Pa!
Magpaalam ka.
Dito ako matutulog.
Dito ako magtutulog.
Kay Mami.
Kay Mami. Bye-bye pa. Ingat.
Ipapadala ko dyan.
Ayusin mo.
Ayusin mo nga. Mama, Papa.
Papa.
Mama, Papa.
Dito ako matutulog kila Mami.
Dito na lang ako tutulog kila Mami.
Bukas na ako uwi.
Bukas na ako uuwi.
Oh, hindi na ako uuwi.
Hindi na ako uuwi.
Lalaki.
Ha?
Dito na lang ako titira.
Dito na lang ako titiya. Ha? Bye-bye ah. Iya? Ble.
Payag ka? Sabi mo.
So, payag ka?
Payag ka?
Payag ka, Papa, dito ako titira.
Okay.
Ano, ba't?
Tanungin mo.
Ba't?